Ano ang mas magandang bilhin? Ready for Occupancy, RFO, o Pre-Selling? Hi, mga kontsaba! Sa real estate, laging may tanong ang buyers. Ano ang mas magandang bilhin? RFO o Pre-Selling? Ngayong araw, aalamin natin ang kaibahan ng dalawang ito at kung alin ang mas akma sa'yo. Ano nga ba ang Ready for Occupancy or RFO? Ang RFO ay isang property na tapos na ang construction at pwede mo nang lipatan o gamitin agad. Pwedeng gamitin para sa sariling tirahan o upahan kaagad para sa rental income. Pag-usapan natin ang pros at cons ng RFO. Ano nga ba ang mga pros nito? Una, makikita mo agad ang actual na unit bago bilhin. Pangalawa, pwede nang lipatan kaagad. Walang matagal na paghihintay. Pangatlo, pwedeng iparenta agad para magsimula ng passive income. Pang-apat, madalas may promos tulad ng big discount o libreng appliances. Cons naman ng RFO: una, mas mataas ang presyo kumpara sa pre-selling. Pangalawa, mas limited ang pagpipilian kung ano lang ang natitira sa inventory. Yun lang. Pangatlo, mas mataas ang required down payment. Ngayon naman, pag-usapan naman natin ang pre-selling. Ano naman ang pre-selling? Ang pre-selling ay pagbili ng property habang ito ay under construction pa o nasa planning stage pa lang. Karaniwan itong inaalok sa mas murang presyo dahil hindi pa tapos ang development. Ano naman ang pros and cons ng pre-selling? Pros. Una, mas mababang presyo kumpara sa RFO. Pangalawa, mas flexible ang payment terms. Madalas may mababang down payment at mahabang installment. Pangatlo, mas maraming unit o lote ang pagpipilian. Pang-apat, may posibilidad ng appreciation. Kapag tumaas ang market value bago matapos ang construction, may instant profit ka na. Cons naman. Cons ng pre-selling: una, kailangan mo maghintay bago mo magamit ang property. Pangalawa, may risk ng delay sa turnover. Pangatlo, hindi mo pa makikita ang actual na unit. Nakadepende ka lang sa model unit o sa blueprint. So, alin ang mas magandang bilhin? Kung gusto mo ng tirahan agad o rental income kaagad, mas maganda ang RFO. Kung naghahanap ka ng mas abot kayang option at willing kang magantay, mas maganda ang pre-selling. Kung gusto mo mag-invest at kumita mula sa value appreciation, pre-selling ang strategic choice. Ang tanong, ikaw, alin ang mas swak sa needs mo? Comment down below. Kung gusto mong malaman ang best options sa RFO at pre-selling, message me and let's find the perfect investment just for you.